Wala pa. Game.
Ano ba yung
Yes. Punta na kami kay Lolo. May intermission number kami. At ang damit namin ay pare-parehas.
Sasayaw kami.
Sasayaw kami kay Lolo.
Yun yung
Hindi kita.
kambal.
Later. Aray.
Picture lang.
Hindi, video yan. Aray ko naman.
Ilibot mo sa ano, hindi lang sa atin. Sa buong mundo.
Teka, aray ko naman.
Sa buong mundo, hindi lang tayo ang mundo.
Nagmumungguan. Eh. Very green. At mainit.
Maaraw umuulan. Ay.
Butas-butas na yung hawak ko.
Ate, tignan mo yung ano, yung araw, yung langit.
Mainit.
Yung hawak namin butas-butas na.
Dumidilim na sa mukhang uulan pa.
Hindi yan. Ang init-init eh. Akala ko suka yun. Tubig pala. Malapit na kami.
May nagpunta na kaya kay Lolo?
Hindi wala. Teka, nasa na?
Diretso pa.
Hindi tayo aabot dito eh.
Alam, dito tayo eh. Ayun oh, makikita ko na si Lolo. Nakaupo na kaya, nakaabang na sa atin.
Nakapagod.
Oh,
Eto.
Hi, Lolo!
ayun pala.
Alam niya daw.
Oh,
Dito na kami kay Lolo. May tabi kayo dyan. Para makita si Lolo.
akala ko natabi kami.
Hi, Lolo.